Patok ngayon sa internet ang palitan ng kuro-kuro sa pagitan ng mga dating magkakaeskwela. Katulad na lang ng tanong sa Facebook na Taga-U P Diliman ka kung, at pahaba na ng pahaba ang usapan. Napaghahalata nga lang ang edad ng ilan. Live mula sa Quezon City, may report si Joseph Morong. Joseph?
Jessica, patok na patok nga sa internet ngayon yung grupong Taga-U P Diliman ka kung. At alam mo ba, nagagawin libro na daw yan. Laman, syempre, ang mga alaala ng U P.
oh nine four one six five three.
Ako po si Danny Araw, ang aking student number ay eight six zero eight five eight six.
two zero zero eight seven eight seven nine seven.
twenty eleven zero one four nine zero.
Hindi mga phone number ang kanilang sinasabi, kundi mga student number nila. Tatak U P at ang numerong ito tila marka na. Maaalala mo na yata habang buhay. Sa student number din na bubuking ang edad.
Kasi yung test booklet mo, may number yon. Yung last five digits, uh, yeah, ma- maram- maraming digits yon. I forgot how many eh. Pero the last five, kung pumasa ka sa U P, yun na yon. Tapos syempre, yung first two, yun yung year nung pagpasok mo.
Maraming ang bagay na masasabing unique sa buhay U P o P U Ps. Taga U P Diliman ka kung kilala mo ang tao na to. Our own version ng Zorro. Lapitan natin. Zorro! Kuya! Interview tayo! Kuya, kumusta?
Yeah, I know.
Kumusta? How are you?
Yeah, I know, yeah, Senior Joseph Morong.
Oh, ba't mo ko kilala?
Okay lang. Is- isa kang magiting reporter. Zorro, proud of Phil- Phil- Philippines dito sa U P.
Okay. Nanonood ka ng T V?
Siyempre naman, Zorro, proud of the Philippines.
Ikaw, kilala ka na Zorro sa U P, di ba?
Oo.
So pag bumabati sa'yo yung mga estudyante, anong nararamdaman mo?
Oo, oh, sa mga fans ko, pati ng mga lahat ng website.
Oo.
Baka pati ng mga Facebook at YouTube, na pati lahat ng text to Zorro two one two seven.
<laughs> May Twitter account ka ba?
Oo. May uh, w w w dot so dot org.
Sa lawak ng campus, may sariling jeep ang U P, ang U P Ikot. Bukod sa student number, booking din ang edad mo sa halaga ng pamasahe mo sa Ikot. Noon ko two twenty-five yung pamasahe dito sa Ikot. Ngayon, magkano?
seven pesos na.
seven na?
Hmm.
Bakit sa tinawag na Ikot ulit?
Eh, sabi nila, paikot-ikot daw. Naka-trademark daw sa U P yung ikot eh.
Taga-U P ka kung?
Nakasakay ka na ng ikot.
Taga-U P Diliman ka kung?
Mahilig ka sa isaw.
Oh,
So, malayo yung kaya mong lakarin.
Dahil?
Kasi malaki yung U P.
Sa social networking site na Facebook, usong-uso ang grupong Taga-U P Diliman ka kung. Parang laro ng dugtungan at ang pasimuno ang U P graduate na si Cleve J D Malyari, education graduate sa U P Diliman.
Kung gusto kong makasama dun sa group na yun is yung immediate U P friends ko lang. Eh, nagkataon na marami rin silang immediate U P friends and <laughs> marami rin immediate U P friends yung mga yun. So, sobrang bumilis yung ano, yung paglaganap agad.
Wala pang isang linggo ang grupo pero umabot na sa lampas twenty thousand ang miyembro nito at lampas eighteen thousand na ang post. Ang ilang sikat na U P graduates nakipost na rin. Ang direktor na si Bibeth Orteza tinanong kung paano mabubuking kung Thunders ka na. Lampas dalawang libo agad ang sumagot. Si Senador Kiko Pangilinan na minsan ding naging Student Council Chairman, taga U P Diliman ka raw kung kilala mo si Madam Blue. Bukod sa mga post, naglagay rin ng mga pictures ang ilan tulad ng mga U P I D nila. Ang record holder yata ay ito. Hindi pa nakalagay kung anong year siya pumasok sa U P. E nineteen forties lamang daw ata na uso ang paglalagay ng taon sa I D. May ilan din mga lumang eksenang P U Ps.
Small things, like, uh, yung small things na makapagpaalala sa'yo ng moments na nung kolehiyo pa sila. Tapos nag-i-struggle pa sila na mag-survive sa, sa academics, at the same time sa social life nila, o kaya sa love life, di ba? So, na, daming nakapagpaalala sa kanila.
Eh kasi ganito, sa totoo lang may
Sabi ng profesor na si Danny Araw, malakas daw talaga makasenti ang grupong taga-U P Diliman ka kung.
kapag ka ikaw graduate at medyo mahabang panahon kang uh, nahiwalay sa iyong universidad, uh, syempre mamimiss mo yung buhay uh, sa campus. At uh, hindi naman natin sinasabing eksklusibo ito sa U P Diliman kasi sa ibang pamantasan ma- may nararamdaman ka ring ano eh, pangungulila. Pero dito kasi parang komunidad ang U P Diliman, hindi lang ito simpleng pamantasan, uh, pwedeng dito ka tumira dahil may pabahay dito, pwedeng yung buong buhay mo ay uminog sa U P.
Ipinapakita raw ng Facebook group ang kapangyarihan ng papausbong ng social media at paano ito magamit ng responsable. Lalo pa nga raw na hindi tulad ng tradisyonal na forma ng media, hindi na lamang passive na nakikinig o nanonood na lamang ang publiko, kundi aktibong nakikibahagi na rin sila. Nakatutuwang isipin ng social networking site na Facebook na nabuo ng nooy Harvard student na si Mark Zuckerberg ay patuloy na nagagamit ngayon ng mga estudyante o minsay dati ring estudyante para muling magkabalitaan o magkahuntahan.
Pagdaldalan or para kang uh, nagpupunta sa isang virtual na coffee shop at nakikipag, uh, usap, nakikipaghuntahan sa hindi mo kakilala, pero gusto mo na makilala rin siya dahil sa tingin mo ay meron kayong pagkakapareho ng karanasan.
Sa sobrang sikat raw ng Facebook group, sabi ni Cleve, gagawin na raw libro ang mga post dito, mga kwento at alaala ng buhay P U Ps.
Jessica, alam mo ba na mas maraming miyembro yan? Lampas ng mga twenty-two thousand in less than five days. Ang sabi ni Professor Araw ay yung uh, official Facebook page ng U P, fifteen thousand lamang, pero naghintay sila ng six months para maabot yon. Jessica?
Mm-hmm. fifty-five centavos ang ikot nung panahon ko. <laughs> Napaghahalata tayo.
Okay, ma'am.
eight one four six two zero zero. Ayun, yun ang student number ko.
Ma'am, to be fair, ako nine six four six nine seven three.
At okay, maraming salamat, Joseph Morong.
Alright.